Ayan guys, nagdalawang mano na ako sa wall na yan. Bale yung katabi niyan guys ay plywood. So yan pa din yung gagamitin ko na masilya guys, isang masilya na lang, plywood at saka ano, sa concrete. So napakatibay pa din sa plywood or kaya kahoy yan guys, no. So ang alam naman ng iba guys ay pang concrete lang daw yung ano na yan, yung liquid tile cast na yan. So sa mga hindi nakasubok ay pwedeng pwede yan sa plywood o kaya kahoy guys. So isang masilya lang guys, plywood at saka simento. So hindi ka na mamroblema na bibili ka pa ng ibang pangmasilya para sa plywood. So mga hindi naman nakasubok dyan ay subukan nyo muna guys kung gaano katibay yung liquid tile cast na yan sa plywood. At saka ano guys, kahit ano ang pintura na itatop coat mo dyan, pwede siya. Kahit nga kung gawin natin na urethane finish yung wall na yan at saka yung mga cabinet na yan, pwedeng pwede siya guys, walang problema. Pwede rin, pwede rin yan ano guys, epoxy enamel, acrylic automotive, o kaya yung mga solvent base na top coat, pwede rin dyan guys. Pwede ka rin dyan mag-haspe guys, kung gawin mong haspe. Pwede rin yung acrycolor o kaya oil base na ano, haspe, at saka yung ano, oil wood stain, pwede rin. Tapos tirahin mo ng sanding sealer at saka top coat, pwedeng pwede. Kung baga eh, all in one na siya.